Maayong buntag, mga sangkay, no. Welcome back sa profile nato karong adlaw. Di aday taron sa sapa, mga sangkay, kay mangita ta og lagnob na pula, lagnob nga pula, mga sangkay, kay naay nangutana sa kuha unsay dagway anang lagnob nga pula. So testingan nato diri ang mga sangkay og pangita kay basin di makakita deta. Og so di ta magdugay, mga sangkay, no. Tara, let's go. So hina diri ang tama, sangkay, no. Pangitaon nato ng lagnob, mga sangkay, kung makakita ba jud ta diri ah. Usa na siya kakahoy, mga sangkay, nga kanang usa ka herbal na siya, mga sangkay. Duha man na ka klase gud ang lagnob, mga sangkay, naay puti ug naay pula. Pero ang herbal jud nga tambal, mga sangkay, kanang lagnob nga pula, mga sangkay. Sulayan nato diri basi di daw makakita di ta diri di. Maayo di yung buntag sa ko, no, mga followers nato sa akong profile ug sa ako ang kuan, mga sangkay, sa page nako sa Diskarteng Pinoy Vlog ug labi na sa kuan nako ang YouTube channel sa RoseTV. Unta inyo akong tabangan nga mag-subscribe pud ug paki-share pud sa video nato karon, mga sangkay, no. Murag wala ni diri ang mga sangkay, no. Dito ta sa unahan, mga sangkay, basig na dito. Wala man diri, mga sangkay. Pa-shout out dahil sa grupo nako nga sa Di Oro Random Vlog.
Murag wala man, mga sangkay, no. Sunod na lang pud ta mangita, mga sangkay. Ipadayon nato ni sunod kay saon man nga naa man pud tay trabaho ron. Igo ra pud ka naagi diri sa sapa ba kay namunot lagi ni, mga sangkay. Ug kana lang, no, palihog lang kong share sa video, mga sangkay. I love you sa tanang mga followers. Bye bye.